Naranasan mo na bang tumayo sa iyong kusina na may hawak na lata ng sardinas at mag-isip, maganda ito para sa akin eh, di ba? Isda ito, maliit, nakapakete sa langis o tubig. Narinig mo na mayroon itong malulusog na taba na laging pinag-uusapan. Pero may maliit na boses sa isip mo na nagsasabi, teka, talaga bang nakakatulong ito sa katawan ko o may mga hindi nakikitang panganib ito? Hindi ka nag-iisa. Maraming matatanda tulad mo ang nagsisikap na kumain ng masustansya, manatiling malakas, protektahan ang puso, panatilihing matalas ang memorya, at gawin ang lahat ng tamang bagay. Tapos may mga desisyon kang kakaharapin tulad nito. Sardinas, maliit na isda sa lata. Ito ba ay himalang pagkain o isang nakakatagong bitag? Ito ang totoo. Ang mukhang simpleng merienda ay maaring may epekto sa iyong mga buto, presyo ng dugo, at maging sa utak mo. At ang katotohanan, hindi ito puro mabuti o puro masama. May mga benepisyo ito, oo, pero may mga panganib din na hindi masyadong pinag-uusapan, lalo na para sa mga matatanda. At dito nagiging kawili-wili ang usapan. Hindi ito para takutin ka. Ito ay para bigyan ka ng kaalaman. Dahil ang bawat kagat na kinakain mo sa iyong anim na po, pitumpu, walumpu, mas mahalaga ito kaysa dati. Isang maliit na pagpili ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa iyong ginhawa, kalayaan, at maging sa haba ng panahon na mananatili kang alerto at malakas. Sa video na ito, pag-uusapan natin ng detalyado. Malalaman mo kung ano ang sinasabi ng pinakabagong siyensya tungkol sa sardinas, anong mga sustansya ang taglay nito na makapagpapalusog sa iyo, anong mga tahimik na panganib ang maaaring nakatago sa makintab na lata, at higit sa lahat, kung paano gumawa ng matalinong desisyon para protektahan ang iyong kalusugan nang hindi binibitawan ang mga pagkain gusto mo. Ang ilan sa maririnig mo ay maaaring magulat ka, at sa huli, malalaman mo kung ang sardinas ay dapat o hindi dapat bahagi ng iyong buhay. Pero bago tayo magsimula, gawin nating totoong usapan ito. Kung kumakain ka na ng sardinas, i-type sa comments sa ibaba. Kumakain ako ng sardinas. Kung nandito ka para matuto o medyo nag-aalangan, isulat mo. Gusto kong malaman. Tingnan natin kung ilan sa atin ang may parehong karanasan at huwag kalimutan, kung gusto mong mabuhay ng mas malusog habang tumatanda o nag-aalaga ka ng isang taong ganito, pindutin ang subscribe button. Simulan na natin. Ang sardinas ay puno ng omega three, Kwentuhan natin si Harold. Siya ay pitumpu't apat na taong gulang, retirado, at ginugugol ang kanyang umaga sa paglutas ng crossword puzzles at paglalakad sa kanilang lugar kasama ang kanyang maliit na aso na si Max. Matino si Harold, hindi nakakalimot ng pangalan, petsa o punchline ng isang magandang biro. Pero nitong nakaraang taon, may nagbago. Minsan papasok siya sa kusina at makakalimutan kung bakit. Tititigan niya ang dyaryo at mapapansin na tatlong beses na niyang binasa ang parehong pangungusap. Mga ganong bagay. Isang hapon sa community center, may nagsabi sa kanya ng isang simpleng bagay, sardinas. Sabi nila, maganda ito para sa utak, puno ng uri ng taba na kailangan ng isip. Noon ay napatawa si Harold. Sardinas? Yung mabantot na maliit na isda, pero sinubukan niya. Nagsimula siya ng dahan-dahan, dalawang lata lang sa isang linggo. Pagkalipas ng tatlong buwan, may hindi inaasahang nangyari. Hindi na siya madalas makalimutan kung saan niya inilagay ang kanyang salamin. Mas malinaw at magaan ang kanyang pag-iisip. Sinabi pa ng kanyang anak, "Papa, parang mas alerto ka ngayon." Doon na naisip ni Harold, baka may maganda nga talaga sa maliliit na isdang ito. At ito ang sinasabi ng siyensya. Ang sardinas ay punong-puno at talagang punong-puno ng omega three fatty acids, partikular ang D H A at E P A, ang uri ng taba na mahal ng iyong utak. Ang mga tabang ito ay hindi lang mabuti para sa iyo. Kailangan-kailangan mo ito habang tumatanda. Tumutulong ito na bawasan ang pamamaga sa utak, pagandahin ang daloy ng dugo, at protektahan ang neurons mula sa pinsala. Yung malabong pakiramdam, yung mabagal na pag-alala. Ang omega three ay tumutulong para maayos ang mga ito. Ngayon, may mga taong magsasabi, umiinom na ako ng fish oil supplement, kaya sapat na yon, di ba? Hindi ganoon kasimple. Ang buong sardinas ay nagbibigay sa iyo ng hindi kayang ibigay ng supplements. Nagdadala ito ng mga taba kasama ng vitamin B twelve, selenium at phospholipids, isang masalitang salita para sa mga compound na tumutulong sa utak mo na mas maayos na masipsip ang sustansya. Parang pagkakaiba ng pagkakaroon ng toolbox at isang screwdriver lang. Dagdag pa rito, ang sardinas ay tunay na pagkain. Ibig sabihin, alam ng iyong katawan kung paano ito gagamitin. Kaya kung naghahanap ka ng simpleng paraan para suportahan ang iyong memorya, mood, at baka maging ang pag-iwas sa demensya, isipin ito.
Magsimula sa isang serving lang kada linggo. Pumili ng sardinas na nakapaket sa extra virgin olive oil, hindi sa soybean oil o mga sobrang processed na langis. Ang olive oil ay may sariling benepisyo para sa puso at mas masarap ang lasa. Pero ang omega three, simula pa lang yan. Mayroon pa sa loob ng maliliit na isdang ito na karamihan ay hindi napapansin. Hindi ito ang laman, kundi ang mga buto. At kung ano ang nagagawa nito para sa iyong mga buto, ay maaaring magulat ka. Isang nakakagulat na pinagmumulan ng calcium at vitamin D. Pag-usapan natin si Margaret. setenta y siyam na taong gulang na siya, nakatira mag-isa, at patuloy na nag-aalaga ng kanyang hardin ng mga rosas tuwing umaga. Matatag siya, nakapagpalaki ng apat na anak, nagturo sa loob ng tatlumpung taon, at naaalala pa rin ang kaarawan ng bawat kapitbahay. Pero noong nakaraang taglamig, isang simpleng pagdulas sa balkonahe ang nagresulta sa bali ng kanyang pulso. Walang malaking drama, isang maling hakbang lang sa basa na hagdan. Ngunit nang magpa-x-ray siya, tinanong siya ng doktor, "Margaret, kamusta ang calcium intake mo?" Nagatubili si Margaret. Ilang taon na rin simula nang huli siyang uminom ng gatas. Sumasakit ang tiyan niya sa keso at hindi na rin siya komportable sa yogurt. Sa totoo lang, medyo nahiya siya. Pero nang tiningnan ng doktor ang kanyang mga lab results, nagtaka ito. "Sa totoo lang," sabi niya, "hindi naman masama ang calcium levels mo. Ano bang kinakain mo?" At doon na naalala ni Margaret. "Kumakain ako ng sardinas," sagot niya. Isa o dalawang lata bawat linggo. Hindi niya ito pinapansin dati. Gusto niya ang lasa at abot kaya sa budget. Pero hindi niya alam, ang malambot at halos hindi makitang mga buto sa sardinas ay tahimik na gumagawa ng malaking epekto. Ito ang siyensya sa likod nito. Karamihan ng delatang sardinas, lalo na yung buo, ay kasama ang mga buto. Hindi sila matigas o matulis. Naproseso na sila sa init, lumambot dahil sa pagkakan. At ang mga maliliit at malalambot na butong ito ay puno ng calcium, isa sa pinakamadaling maabsorb ng katawan. Sa katunayan, isang maliit na lata ng sardinas lang ay naglalaman ng higit tatlumpung porsyento ng iyong daily calcium needs. Pero hindi lang yon, likas din na mataas sa vitamin D ang sardinas, na napakahalaga dahil kung kulang ka sa vitamin D, hindi maa-absorb ng maayos ng katawan mo ang calcium.
Gaano man karami ang kainin mo. At habang tumatanda tayo, hindi na gaanong nakakapag-produce ng vitamin D ang ating balat mula sa sikat ng araw, gaya ng dati. Kaya maliban kung oras-oras ka sa araw, na hindi rin naman ideal para sa matandang balat, malamang kulang ka sa vitamin D. Magkasama, ang calcium at vitamin D, vitamin D ay parang magkatuwang. Nagtutulungan sila para patibayin ang iyong mga buto, bawasan ang panganib ng bali, at mapanatili kang matatag, matuwid, at kumpiyansa sa iyong mga galaw. Ngayon may mga tao na natatakot sa ideya ng pagkain ng buto ng isda. Parang kakaiba o baka delikado. Pero ito ang totoo. Ligtas ang mga butong ito, sadyang malambot at kayang durugin ng tinidor, at halos walang lasa kapag maayos ang paghahanda. Kung hindi mo gusto ang texture, ito ang isang trick. Durugin mo ang sardinas kasama ng kaunting mustasa, avocado, o plain Greek yogurt. Ipahid mo sa whole grain toast o ihalo sa salad. Hindi mo mapapansin ang mga buto, pero pasasalamatan ka ng iyong katawan sa nutrients. At si Margaret, gumaling siya ng maayos. Sinabi sa kanya ng doktor, anuman ang ginagawa mo, ipagpatuloy mo lang. At ginawa niya, ngayon mas proud na siyang kumakain ng sardinas. Oo, ang maliliit na isdang ito ay may malaking epekto sa iyong mga buto. Pero bago ka masyadong mag-excite at mag-stock ng sardinas sa pantry mo, may isa pa tayong dapat pag-usapan. Dahil sa loob ng mga lata na iyon, may nakatagong panganib na hindi pinapansin ng karamihan. Hindi ito yung isda, kundi ang asin. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero dalawa sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommend akong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Ang bitag ng sodium. Ngayon, hayaan mong ikwento ko sa iyo si Robert. walumpu't dalawang taong gulang na siya, may limang mapagmamalaking apo, at isa sa mga taong laging nagsisikap na gawin ang tamang bagay. Tuwing umaga, parang relo, naghahanda siya ng isang maliit na plato. Whole grain toast, kalahating avocado, at isang lata ng sardinas. Akala niya, ito ang perpektong kombinasyon, magandang fats, malinis na protina, at puno ng nutrients. At sa totoo lang, marami naman siyang tamang ginagawa. Pero habang tumatagal, may kakaibang nangyari. Ang kanyang blood pressure na matatag sa loob ng maraming taon ay unti-unting tumaas. Hindi naman biglaan, pero sapat para mapansin ng kanyang doktor. Pareho pa rin ang kanyang gamot, hindi nagbago ang ehersisyo niya, at wala naman siyang labis na stress.
Pagkatapos, sa isang routine nutrition check, tinanong siya ng kanyang dietitian ng isang simpleng tanong. "Robert, binabasa mo ba ang sodium content sa mga lata ng sardinas mo?" Hindi niya ito ginagawa at doon nagsimula ang tunay na problema. Heto ang isang bagay na hindi alam ng karamihan, lalo na kapag sinasabi sa atin na ang sardinas ay isang magical na health food. Ang isang tipikal na lata ng sardinas, lalo na yung nakababad sa brine o may flavored sauces tulad ng mustard o tomato sauce, ay maaaring maglaman ng higit sa tatlong daang milligram ng sodium bawat serving. At serving ang binabanggit, hindi bawat lata. May mga lata na dalawang servings, ibig sabihin, maaaring umabot ka sa anim na raan hanggang pitong daang milligram ng sodium bago ka pa mag-lunch. Ngayon, para sa isang malusog na batang tao, baka hindi ito gaanong kalakihan. Pero para sa mga senior, lalo na sa mga may high blood pressure, heart conditions, o kidney issues, ang mga dagdag na milligram na ito ay mabilis makaipon. At ang nakakagulat pa, hindi mo ito malalasahan. Ang asin ay nahahalo sa texture, sa mantika, sa lasa. Kaya kung hindi mo babasahin ang label, madali itong makaligtaan. Naranasan na natin ito lahat. Iniisip mo, isda ito, dapat ito ay mabuti para sa akin. Pero hindi lahat ng sardinas ay pare-pareho. May mga brand na puno ng asin. Mayroon namang konti lang ang gamit. Meron pang mga no salt added na variant na maaaring malaking bagay para sa iyong kalusugan. Ngayon, heto ang isang simpleng praktikal na tip. Kung nag-aalala ka sa sodium pero mahal mo pa rin ang sardinas, banlawan mo ito. Tama, basta hugasan mo ang sardinas sa ilalim ng malamig na tubig ng labinlima hanggang dalawampung segundo. Hindi nito matatanggal lahat ng sodium, pero ayon sa mga pag-aaral, maaari itong magbawas ng hanggang tatlumpung porsyento. Maaaring ito ang pagkakaiba sa pagitan ng isang heart-healthy meal at isang pagkain na patuloy na nagpapataas ng iyong blood pressure. Mas mainam hanapin ang mga no salt added or lightly salted na brand. Meron nito, kailangan mo lang maghanap ng mabuti sa grocery shelf. Para kay Robert, hindi niya kailangang talikuran ng sardinas. Nagpalit lang siya ng brand, binanlawan niya ito, at sa loob ng dalawang buwan, bumalik sa normal ang kanyang blood pressure. Simpleng pagbabago, malaking epekto. Kaya oo, maaaring maging kaibigan ng iyong puso ang sardinas, pero ang labis na sodium ay maaaring gawin itong isang nakatagong kaaway. At sa kasamaang palad, ang asin ay hindi lamang ang tahimik na banta na kailangan mong bantayan sa maliit na metal na lata na iyon. Dahil ngayon, oras na para pag-usapan ang isang bagay na nagdudulot ng pag-aalala sa mga doktor at siyentipiko, ang mercury at iba pang nakakapinsalang contaminants.
Paano naman ang mercury at mga kontaminante? Ngayon, pag-usapan natin si Elaine. pitumpu't pitong taong gulang na siya, matalas pa rin ang isip at ipinagmamalaki niya kung paano niya kinontrol ang kanyang kalusugan sa mga nakaraang taon. Bawasan ang pulang karne, tigil sa soda, at pinalitan pa niya ang kanyang gabi-gabing ice cream ng prutas at yogurt. Pero may isang pagkain na talagang iniiwasan niya ng husto, ang tuna. Nabalitaan niya ang lahat: mercury, heavy metals, toxins, at ayaw niyang mag-risk. Pero isang araw, dinalhan siya ng kapitbahay niya ng sardine salad at nagulat si Elaine. "Teka," sabi niya, "hindi ba't maliliit na tuna lang ang mga ito?" Totoong nag-alinlangan siya. Ang sardines ba ay isa pang delikadong isda o nagkukulang siya sa isang perpektong ligtas na pagkain? Magandang tanong ito at mahalaga. Kaya linawin natin. Seryosong issue ang mercury, lalo na sa mga matatanda. Kapag sobra-sobra, maaapektuhan nito ang paggana ng utak, kalusugan ng nerves, at posibleng tumaas ang panganib ng mga problema sa puso. Kaya malakas ang mga babala tungkol sa ilang uri ng seafood tulad ng swordfish, king mackerel, at oo, tuna. Pero ang sardines, iba sila talaga. Heto ang dahilan: maliit ang sardines, nasa ibaba ng food chain, at hindi sila nabubuhay ng matagal. Yan ang susi. Ang malalaking isda tulad ng tuna ay nabubuhay ng maraming taon, kumakain ng maliliit na isda at unti-unting nag-iipon ng mercury sa kanilang sistema. Tinatawag itong bioaccumulation. At kapag mas mataas sa food chain ang isda, mas maraming toxins ang madalas na dala nito. Ang sardines, sa kabilang banda, kumakain ng plankton. Maikli ang buhay nila at hindi sila nagkakaroon ng pagkakataong makaipon ng mga nakakapinsalang substance tulad ng malalaking isda. Kaya isa sila sa pinakamalinis at pinakamababang mercury na isda na maaari mong kainin. Ayon sa maraming siyentipikong pagsusuri, ang sardines ay palaging nakalista bilang isa sa pinakaligtas na seafood, lalo na para sa mga matatanda na nangangailangan ng nutrients ng walang panganib. Pero dito nagiging komplikado. Marami ang nag-aakalang mapanganib na ang lahat ng isda ngayon. Pinagsasama-sama nila ang sardines sa iba pang isda at doon kumakalat ang maling impormasyon. Ang totoo, kung nag-aalala ka sa mercury, mas ligtas ang sardines kaysa sa maraming isda na makikita mo sa sushi rolls, fish steaks, o kahit sa ilang delatang produkto.
Pero mabuti pa rin ang maging mapili. Heto ang maaari mong gawin. Pumili ng wild-caught na sardines, mas mabuti kung galing sa malinis at malamig na tubig. Ang sardines mula sa Pacific Ocean o Mediterranean Sea ay kadalasang galing sa well-monitored fisheries na may mas mababang antas ng kontaminasyon. At kung hindi nakasaad sa lata kung saan galing ang isda, yan ay warning sign. Mahalaga ang transparency pagdating sa mga ipinapasok mo sa iyong katawan. Sa huli, tinikman ni Elaine ang sardines. Maliit na portion lang muna. At hulaan mo, hindi lang niya nagustuhan ang lasa, nagsimula pa siyang kumain nito ng dalawang beses sa isang linggo. Walang brain fog, walang kakaibang side effects, at may bago siyang source ng nutrients na dati iniiwasan niya dahil sa takot. Tinawag niya itong kanyang surprise food victory of the year. Kaya oo, totoo ang mercury at valid ang takot. Pero hindi pare-pareho ang lahat ng isda. At ang sardines, maaari silang maging pinakaligtas na maliliit na isda sa iyong pantry. Pero bago ka masyadong maging kampante sa mga delatang iyan, may isa pang nakatagong alalahanin na dapat nating pag-usapan. Dahil minsan ang panganib ay wala sa isda, kundi sa mismong lata. Kung nanonood ka pa rin ng video na ito at nakakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng numero apat sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, inire-recommenda kong mag-subscribe ka at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang iyong suporta ay tumutulong sa amin na makagawa pa ng magagandang content para sa iyo. Ngayon, magpatuloy tayo. Mga alalahanin tungkol sa B P A at lining ng mga delata. Hindi pa nagdaan ng matagal, may isang viewer na nag-abot sa akin ng mensahe na tumatak sa isip ko. Sabi niya, gusto ko talaga ng sardinas. Kumakain ako nito kahit isang beses sa isang linggo, pero marami akong naririnig tungkol sa B P A sa mga delata at ngayon nag-aalala na ako. Dapat ko na bang itigil ang pagkain nito? Magandang tanong iyan. At kung nagkaroon ka rin ng parehong alalahanin, hindi ka nag-iisa. Kapag pinag-uusapan natin ang sardinas, madalas ang atensyon natin ay nasa loob ng lata. Ang isda, mantika, at nutrients. Pero bihira nating pag-usapan ang mismong lata. At dito nagiging medyo komplikado ang usapan. Karamihan ng mga delatang pagkain, oo, kasama na ang sardinas, ay may manipis na patong sa loob na pumipigil sa pagkakaroon ng reaksyon sa pagitan ng metal at pagkain. Ang lining na ito ay kadalasang may kemikal na tinatawag na bisphenol A o B P A. Ngayon, ilang taon nang pinag-aaralan ng B P A.
Ayon sa ilang pag-aaral, maaari itong maging endocrine disruptor, ibig sabihin, maaari nitong guluhin ang hormonal balance ng katawan, lalo na ang estrogen. At bagamat patuloy ang pagsusuri sa siyensya nito, lumalaki ang pangamba na ang mga matatanda na unti-unti nang nagbabago ang immune system at hormonal responses ay mas madaling maapektuhan kahit sa mababang level ng exposure. Hindi naman ito agad-agad ang malalang epekto. Pero ang paunti-unting pangmatagalang exposure mula sa madalas na pagkain ng delata sa loob ng ilang buwan o taon, dito pumapasok ang pangamba. Sa kasamaang palad, may maling paniniwala na laganap ngayon. Marami ang akala na lahat ng lata ngayon ay B P A-free. Pero ang totoo, hindi lahat. May mga kumpanya nang gumawa ng hakbang para alisin ang B P A, pero malabo minsan ang mga label. Pwedeng nakasulat sa harap na B P A-free, pero sa maliliit na letra, nakasaad na gumagamit sila ng alternatibong lining na hindi pa lubusang napag-aaralan. At kahit ang mga pamalit sa B P A, tulad ng B P S o B P F, ay nagsisimula ng magpakita ng parehong mga babala sa kalusugan. Kaya habang ang isda sa loob ng lata ay puno ng sustansya, ang mismong packaging ay maaaring naglalabas ng isang bagay na hindi kailangan ng iyong katawan. Ano ang maaari mong gawin? Una, basahin mabuti ang label. Kung walang nakasulat na B P A-free o hindi nakalista kung anong uri ng lining ang ginamit, mag-ingat. Pangalawa, subukang lumipat sa mga brand na gumagamit ng garapon o mas ligtas na packaging. Oo, maaaring mas mahirap itong hanapin o mas mahal, pero sulit naman para sa iyong pangmatagalang kalusugan. At panghuli, maging balanse. Hindi mo kailangang itigil ang sardinas ng tuluyan, pero tulad ng karamihan sa mga bagay, ang pag-iiba-iba ang susi. Magsama ng iba pang malulusog na pinagkukunan ng protina tulad ng wild-caught salmon, mackerel, o kahit mga pagkaing halaman tulad ng beans at lentils. Sa ganitong paraan, hindi ka umaasa sa iisang pinagkukunan ng paulit-ulit. Ang viewer na nag-message, nagsimula siyang maghalo ng sardinas sa iba't ibang uri ng seafood at tinitiyak na bumili lamang sa mga brand na malinaw na may label na B P A-free. Hindi niya kailangang iwan ang pagkaing mahal niya, naging mas matalino lang siya rito. Nakatanggap na ba ng huling hatol ang sardinas? Hindi pa. Dahil ang totoong sagot ay nakasalalay sa iyo, sa iyong katawan, sa iyong mga layunin sa kalusugan, at kung gaano ka kaalam sa iyong mga pagpipilian.
Pero ngayong alam mo na ang lahat, ang mabuti, ang masama, at ang mga dapat bantayan, ay pag-isahin natin ang lahat. Pag-usapan natin kung ano talaga ang ibig sabihin nito para sa iyong kalusugan, sa iyong kalayaan, at sa iyong kapayapaan ng isip. Minsan, nakakapagod ang pagpili ng tamang pagkain sa iyong ginintuang panahon. Isang araw, mabuti raw ito para sa puso. Kinabukasan, may magsasabing makakasama pala sa bato. At narito ka, nagpupursige lang na manatiling malusog, malakas at masiyahan sa mga tao na pinaghirapan mo. Kaya naman maraming seniors ang naguguluhan at minsan ay naiinis. Gusto mo ng enerhiya, gusto mo ng linaw sa isip, gusto mo ng kapayapaan, hindi ng isa pang listahan ng mga dapat katakutan. Pero ito ang totoo, nagsimula ka na. Sa halip na mag-alala, pinili mong umintindi. Ngayon, sa halip na matakot sa bawat kagat, may tunay ka ng kaalaman. Alam mo ang mabuti sa sardinas, yung omega three para sa utak mo, ang calcium para sa buto, at ang mababang mercury na proteksyon sa nervous system mo. At alam mo rin ang mga panganib, ang sodium, ang B P A, at ang mga dekalidad na brand. Hindi yan takot. Yan ay pagiging handa. Yan ay tiwala sa sarili. Dahil ngayon, hindi ka na kumakain ng bulag. Gumagawa ka na ng desisyon ng may kaalaman. At malakas ang epekto niyan. Yan ang paraan kung paano mo mapapakinabangan ng sardinas, hindi mapapahamak. Kaya sa susunod na nasa grocery ka, habang nakatingin sa mga makikintat na lata, sandali lang, baliktarin mo, basahin mo ang label, tingnan ang sodium, hanapin ang B P A-free, piliin ang de-olive oil kaysa sa brine. Ang maliit na desisyon na yan ay maaaring magdulot ng mas malakas mong hakbang, mas maayos na memorya, mas stable na presyon ng dugo, at mas kaunting dalaw sa doktor. Hindi ito tungkol sa pagdidiyeta. Hindi ito tungkol sa mga tuntunin. Tungkol ito sa kalayaan. Kalayaan na tumanda ng may dignidad, na maging komportable sa sariling katawan, at malaman na ang simpleng isdang nasa lata ay maaaring magpabuhay sa iyong pakiramdam. Hindi pa huli ang lahat. Hindi pa huli para magbago. Hindi pa huli para alagaan ang iyong katawan ng may kasiyahan, ginhawa at katinuan. At minsan ang kailangan lang ay ang malaman kung ano talaga ang iyong kinakain. Kaya't ating balikan, ang sardinas ay maaaring maging napakagandang pinagmumulan ng omega three para sa kalusugan ng utak at puso. Puno ang mga ito ng calcium at bitamina D para suportahan ang mga buto na tumatanda. Mababa ang mercury content nito, kaya mas ligtas ito kaysa sa karamihan ng mga pagkaing dagat.
Ngunit bantayan ang mataas na sodium at mga hindi kanais-nais na lining ng lata. Ang layunin ay hindi perpekto. Ito ay ang paggawa ng mga may batayang, simpleng pagpipilian na magkakasama-sama sa paglipas ng panahon. Ngayon gusto kong marinig mula sa inyo. Ano ang inyong karanasan sa sardinas? Kumakain ba kayo nito ng regular? Ipinag-iwasan niyo ba ito? O baka ngayon ay iba na ang tingin ninyo dito? I-share niyo ang inyong mga saloobin sa comments. Ang inyong kwento ay maaaring makatulong sa iba sa kanilang sariling paglalakbay sa kalusugan at nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang inyong suporta ay tumutulong sa amin na patuloy na gumawa ng magagandang content upang kayo ay mabigyan ng kaalaman at inspirasyon. Salamat sa panonood at inaasahan naming makita kayo sa susunod na video.